Mahilig ba kayo sa bawang? Ito mga boys namin dito mahilig sa bawang, lalong-lalo kung pampulutan. Ito kasi yung naaktuhan namin po, magsilbi sana pong babala sa mga mahilig pong kumain at bumibili ho ng bawang dahil po ito po ay importanteng pangsahog sa inyo pong nilulutong pagkain. Panoorin po ninyo ito.
Bawang ang kadalasang pangunahing sangkap sa mga lutong pagkain. Hindi lang mabangong aroma ang taglay nito. Ginagamit din ang bawang bilang isang medicinal herb dahil sa mga sustansyang panlaban sa iba't ibang uri ng sakit. Pero mga ka-KP, ingat sa nabibiling mga bawang sa pamilihan. Baka ang mabili mo, galing dito. Tanghaling tapat, abala ang dalawang ale sa pagsasalansan ng mga ilalakong sako-sakong bawang sa kalsadang ito sa Tondo, Maynila. Maya-maya pa, ang mga bawang na inilatag sa kalsada, tinapak-tapakan gamit ang tsinelas. Ang mga binalatang bawang ipinatong naman sa mga nanlilimahid na tablat batya. Ang usok na nagmumula sa mga dumarang sasakyan sa kalsada, nanunuot na sa mga bawang. Malupit yan! Ang pwesto na ipinaghihimay ng mga bawang isang hakbang lamang sa basurahan. Ano ba naman yan, mga ate? May sustansya pa kaya ang mga bawang? Hindi taliwas ang kilos pronto sa anumang uri ng negosyo o hanap buhay. Pero kung ganito naman, kadugyot ang negosyo, dapat lang na ibisto yan sa publiko.
Para tuloy ako nawala ng gana kung kumain ng mani, no? Dahil ang mani ho, eh, meron pong nilalagay na bawang. Eh, yun ang papasarap po sa pritong mani. Eh, kailangan ho natin tawagan ng pansin po dito ang City Hall po ng lungsod ng Maynila. Mr. Mayor Erap, ha? Umiikot pa ba ho yung sanitation division po dyan? Mukhang hindi na ho yata napapansin po itong mga klaseng negosyo ho dyan. Okay yung magnegosyo, pero yung sinabi nga ho natin dito, kung ganun po kadumi at ibebenta ho niya sa taong bayan, naku po, anong sakit po makukuha nila ho dyan? Kita nyo naman, hinubaran pa yung bawang, tapos ibebenta. Naku po, Mayor, Erap, ano ba? Tatakbo pa ba yun? Hindi na siguro, no? Kaya siguro wala na siyang pakialam.